Sa last seven minutes and twenty-three seconds ng fourth and final quarter, nalimitahan ng Los Angeles Lakers ang opensa ng New York Knicks. As you can see, thirty-nine point three seconds na lang ang natitirang oras pero ninety-six pa rin yung score nila. Ibig sabihin, sa last seven minutes napako yung score ng New York dahil sa magandang depensa ng L A. Kaya tara, samahan nyo at panoorin natin kung paano nangyari yan. Dito sa unang video, lumamang na ang Lake Show kontra Knicks matapos mai-convert ni Taurean Prince yung three-point play niya, ninety-seven to ninety-six. Titira sana dito si DiVincenzo ng left three-pointer pero nasupalpal siya ni Max Christie. Ang naging strategy ng L A kontra N Y ay ganito, pinipressure nila ng todo si Brunson na kung saan ito talaga ay nagpapatakbo ng opensa para sa New York Knicks. Sobrang higpit talaga ng depensa nila kay Jalen mga idol pagdating sa final quarter, katulad na nga lang ito. Dinodouble team dito ni A R T P si Jalen kaya wala itong nagawa kung hindi ipasa ang bola. Pwede na sana tumira dito si Josh kaso nagdalawang isip siya. Well, this season kasi nag-average lang itong si Josh Hart ng thirty percent beyond the arc. Sa halip na three-pointer, umatake si Hart at sabay bitaw ng jump shot. Good defense to by A R kasi na-contest niya yung tira ni Josh. Ang kagandahan dito sa L A na i-convert nila yung maganda nilang depensa into offense katulad nito, isang P N R play mula kay A D at A R. Good defense to by Josh Hart. Kung titignan natin maigi, wala nang pwedeng pasahan sa Austin kung hindi si Prince kasi nakaangat yung defender niya. Austin with the kick out pass to T P. Taurean Prince, catch, fires, buckets. What a game para kay Taurean Prince mga idol, no? Sa laban kasi nila kahapon kontra New York, nakapagtala ng sixteen points. Shooting three out of six beyond the arc. Ito ang magpapatunay na nakafocus talaga ang depensa ng Lakers kay Jalen. Matapos mag-fake screen ni Hart, tingnan niyo mga idol kung ano mangyayari. Imbis na habulin si Prince, itong si Josh Hart papunta sa left corner, mas minabuti nitong i-double team si Brunson. Si Taurean dito ang primary defender ni Jalen, pero tingnan niyo itong si LeBron. Sumugod siya para mag-help defense, another double team setup para kay Brunson. Bago pa makadikit si Bron, umatake na rin naman kaagad si J B. Pero ito naman ang plano talaga ng L A, ang pilitin siyang umatake sa kaliwa. Bakit kamo? Simple lang mga idol, andyan kasi nag-aabang sa loob itong si Anthony Davis. Jalen Brunson with a step back, ginawa niya to create space against T P. Pero good defense to by Taurean Prince kasi hindi nakatira si Jalen. Pero naisahan pa rin siya ni Brunson matapos itong gumamit ng shot fake. Another help D mula kay Bron at Davis. Kung titignan natin maigi, pag pinilit dito tumira ni Brunson, masusupalpal lang siya ni Anthony Davis kaya sinubukan niya gumamit ng kick out. Pero ang masaklap, mukhang napagkamalan ata ni Brunson na kasama niya si Manong referee, kaya ayun ang resulta, turnover para sa New York. May pagkakataon din na si LeBron ang bumabantay kay Jalen. Sinubukan dito ni Brunson lumayo sa depensa ni L B J gamit ang spin move at step back, pero andyan pa rin si Bron. Kaya gumamit ulit siya mga idol ng jab step pero hindi niya talaga maisahan si L B J. As you can see mga idol, contested pa rin yung tira ni Brunson, kaya ang resulta, baldog.
Matapos dito ni Josh Hart i-hand off yung bola papunta kay Jalen na atake ito mula sa left wing all the way to the basket. Tingnan nyo maigi mga idol, andyan si Austin para depensahan si J B. Pero sumunod pa rin si Prince. Ibig sabihin ng strategy talaga ng L A ay di baling ang mga kasamahan ni Brunson ang tumira, wag lang siya. Ang plano ata ni Coach Darvin Ham sa laban na to, patirahin nyo na lahat ng pwedeng patirahin. Wag lang si Jalen Brunson. Hindi, charis lang mga idol, walang ya, napakanta pa nga. Maganda na sana yung pagkakagamit ng Eurostep dito ni Jalen. Kaso nga lang mga idol, tignan nyo na may depensa ng L A sa kanya. Isa, dalawa, tatlo ang bumabantay sa kanya. Andyan si A R, T P at A D. Matapos ma-check ni A R yung bola, another T O to para sa New York. Bukod sa mahigpit na depensa, maganda rin ang naging takbo ng opensa ng L A sa mga oras na to. So ayan, pick and pop play to mula kay A R at Bron. Matapos mag-pick ni Austin, nag-pop up to sa bandang left wing. Without hesitation, pinasa kaagad ni LeBron yung bola dito. Kung titignan nyo maigi mga idol, maluwag yung depensa ni Jalen kay A R. Kaya naman nakatira siya dahil sa enough space. So ayan, ready na si A R dito mga idol to pull the trigger. Austin Reaves for three, nothing but net. Matapos pumasok ng fadeaway J na to ni L B J, lumobo na ang kalamangan ng L A sa nine point game. Tingnan nyo maigi itong si LeBron mga idol, may pailing-iling pa. Para bang sinasabi niya dito na wag na kayong umasa, uwian na. Dahil sa magandang depensa at balancing opensa, nakakuha ng L A ang panalo laban sa New York sa score na one hundred thirteen to one hundred five. Kayo mga kasolid, anong masasabi nyo sa performance na ipinakita ng Lake Show kahapon kontra sa New York Knicks? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo mga idol. It's your boy King John. I'm out.